May nakainan nga pala ako dito sa Taguig City na nagsiserve ng big chicken with rice and sauce, 99 pesos lang. Sa 99 pesos nyo nga, eh meron na kayong ganito kalaking fried chicken. Tapos naka-unlimited gravy pa yan.
Crispy.
Nga pala, kung ayaw nyo ng gravy, may dalawang sauce pa dito na pwede nyong pagpilian kung sweet or spicy. At kung spicy lover ka naman, eh meron naman silang 4 pieces chicken wings, topped with cheese and rice. Yung flavor ng chicken wings na to, eh Prince Signature Spicy Flavor, 135 pesos, eh matitikman nyo na. Talagang maanghang siya na matamis-tamis. Meron din silang buy one take one na burger, tulad ng chicken burger na 120 pesos, eh dalawang burger na yan. Bale, chicken fillet pala siya na may lettuce at burger mayo. Pero ang isa nga sa nagustuhan ko dito, eh yung kanilang barbecue pulled pork burger na 140 pesos, eh dalawa na yan. Bali yung patty neto eh pulled pork in barbecue sauce. Pork ribs siya na hinimay-himay. Kaya pag natikman nyo to, eh magugustuhan nyo rin ang lasa neto. Meron din silang flaming hot cheese steak with Java rice, 99 pesos. Sizzling pork ala king na grabe sa laki, 115 pesos. Unlimited rice and unlimited gravy. Meron din silang sulit meals, presyong estudyante. Chicken buffalo drumstick with mushroom gravy, pwede mamili ng sauce, 72 pesos. At may mga drinks din sila dito, kaya sa mga taga-Taguig dyan, eh try nyo na mag-FT dito sa Prince Buffalo na located sa number 2 Meralco Road, Purok 1, Barangay New Lower Bicutan, Taguig City. Loob pala sila ng Barangay Central Signal Village. Lagpas lang sila ng Signal Village National High School. Pero para mas madali nyong puntahan, eh isearch nyo na lang sila sa Google Map at i-check nyo na rin ang kanilang FB page. Nag-open pala sila ng 10 a.m. hanggang 11:30 p.m. At ang Prince Buffalo nga, eh meron sariling basketball team na may 16 championship na nag-start ng year 2023. Galing, no? Kaya tara, food trip na tayo.
Bali, ito yung una ko titikman guys, ang kanilang big chicken, no? 99 pesos lang to. Ganito kalaki. Tingnan mo naman yun man, oh. Ang laki, no?
Huwag kasing lapad kayo.
<laughs> Diba? Tapos may kasama na rin siyang sauce. Ito yung sauce niya. Bali, gravy to. Pwede kang mamili kung spicy or sweet. Tapos may gravy. Bali, gravy yung pinili ko, no? So, tikman na natin. Ayan, no? Lagay natin dito. Uy, grabe. 99 pesos lang to. You know? Crispy. Malasa. Okay to, ah. Grabe. Sa manok pa lang nila, busog ka na dito. <laughs> Now guys, try nyo na tong kanilang big chicken, no? Dito lang to sa may Prince Buffalo. Wazeable siya. Search sila sa Google Map tsaka Waze. No? Meron pang sauce yan. Dito na natin sa kanin. Ito? May balat pa yan, no? Wow. Grabe. Malutong. Crispy yung balat guys, tapos malambot yung laman.
Unli gravy yan, tol.
Unlimited gravy to?
Oo naman.
Hmm?
Pre.
Okay, oh. Sulit na to sa 99 pesos, oh.
Siyempre.
Ito naman yung sunod kong titikman guys, yung kanilang chicken wings, no? Bali 4 pieces nga pala to at ito nga pala yung kanilang Prince Signature sauce.
Yes.
Bali spicy nga pala to with cheese na yan. 135 pesos guys, matitikman nyo na. Tikman natin. Medyo maanghang siya guys, tapos matamis-tamis yung lasa. Unang kagat guys, mararamdaman nyo agad yung anghang niya. Spicy. Kaya sa mga spicy lover dyan, ako, perfect sa inyo to. Tsaka guys, may sauce din pala siya. Ito mayonnaise. Ayan, ididip mo yan dito. Sarap, bumagay din. Tsaka guys, yung mga manok nila dito, malalaman. Oh, malalaki rin. Meron din silang drinks dito guys, oh. Cucumber lemonade.
Dinosaur pork alaking. Ayan. So tignan niyo naman, oh. Napakahaba. Grabe, ang laki. Ito naman yung flaming hot cheese steak nila mga mare. Pero chicken siya. Tapos tignan nyo naman, oh, napakaraming cheese. Ayan, oh. So tikman natin to. Tapos yung kanin niya, Java rice, oh. Ito naman yung chicken buffalo nila mga mare. Bali, ito nga pala yung sulit meals nila. Kasi 72 pesos mo, eh matitikman mo na to. Tignan mo, ang laki naman ng chicken nila, oh. Drumstick yan.
Ito nga pala yung kanilang barbecue pulled burger guys. Bali, buy one take one siya, 140 pesos. Tsaka ang malupit nga dito guys, first time na makatikim nito, ito yung kanilang ribs. Bali ribs siya na hinimay-himay, tas ginawang patit. Ito na siya, burger na. Diba? Tikman natin. Sarap nito mo, no? Ang sarap ng pagka-barbecue flavor niya. And guys, oh. Ito yung ribs na hinimay-himay na ginawang burger. Diba? Try nyo to guys, magugustuhan yung lasa nito.
Chicken burger nila, 120 pesos. Buy one, get one na yan mga mare. Kayo na bahala. Oh.
Unang kagat, laman agad.